Before even there is an impeachment process, ang mahalaga, yung nakita na natin na kung paano niya minanage, no? Yung Office of the Vice President and also the Department of Education.
Pinag-aaralan na ng mga mambabatas na kabilang sa Makabayan Block sa Kongreso na isulong ang impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte Carpio kaugnay sa naging asal nito sa ginawang deliberasyon sa hinihinging 2025 budget ng Office of the Vice President o OVP. Sa panayam kay dating Gabriela Party List Representative at Makabayan Coalition Senatorial Bet Liza Masa sa The Agenda Forum sa Club Filipino, nanindigan ng dating kongresista na kailangan sagutin ni VP Sara ang mga isyu kaugnay sa confidential funds ng OVP. Noong 2022 ay naiulat ang mahigit 125 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President na nagastos umano sa loob lamang ng 11 araw kung saan nakwestiyon ng Vice Presidente sa naging paggastos nito. Noong August 27 ay nagkaroon ng mainit na diskusyon sa Kamara kaugnay sa 2.37 billion pesos proposed budget ng OVP kung saan hindi direktang sinagot ni VP Sara ang tanong ng ilang mambabatas ukol dito na malinaw na senyales ng kawalan ng respeto at maaaring mitsa sa posibleng impeachment nito ayon pa kay Masa.
No, even more than that, I even think that that is already grounds for impeachment. No, kasi she really showed yung brazen disregard for the public trust.
At kung tatanungin si Masa sa proposed budget ng OVP, sagot nito,
Ako, I already called for a zero budget for the OVP dahil nga hindi niya ma-explain yung as a result of the hearing the last time.
Iginiit pa ng dating mambabatas na mahalagang ilaan na lamang ang confidential at intelligence funds sa mga ahensyang mas nangangailangan nito na prioridad lamang para sa civilian government agencies at information gathering activities na tutuon sa seguridad ng taong bayan.
Na dapat mabuksan yung intelligence and confidential funds. I think, even sa amin sa Makabayan, una, ilalagay mo lang yung intelligence and confidential funds doon sa mga ahensya that are really doing that job. No? And baka doon, pwede mo pang isekreto talaga.
Hindi rin matatawag na oposisyon ang binubuong alyansa ng mga Duterte laban sa administrasyon ayon pa kay Masa dahil minsan nang nagkaroon ng ugnayan ang mga Marcos at Duterte noong 2022 national elections.
The Duterte camp is claiming to be the opposition, which we know they are not really. But for us, para sa amin sa Makabayan, ang magiging batayan talaga ng aming pakikipag-alyansa o di kaya pakikipagtulungan sa mga kandidato ay yung batayan ng 10 items sa aming programa.
Ayon pa kay Masa, masusing pinag-aaralan pa ng Makabayan Coalition ang proseso ng paghahain ng impeachment complaint laban sa pangalawang pangulo.
Before even there is an impeachment process, ang mahalaga, yung nakita na natin na kung paano niya minanage, no? Yung Office of the Vice President and also the Department of Education.
Pero para sa dating Chief Presidential Legal Counsel sa Duterte Administration na si Attorney Salvador Panelo, Walang grounds o sapat na basihan ang paghahain ng impeachment laban kay VP Sara. Iniulat din kamakailan ni Panelo na hinikayat nito si dating Pangulong Rodrigo Duterte na tumakbo bilang Vice President sa 2028 national elections katandem ang kanyang anak na si Sara Duterte. Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.